Japan, bigay todo na sa Pilipinas para labanan ang China? China, kaya na bang tapatan? Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Noong unang bahagi ng ika twenty siglo, ang Anglo-Japanese Alliance ay nagmarka ng mahalagang pagbabago sa geopolitics ng East Asia. Sa kasalukuyan, nagkakaroon ng katulad na realignment sa Southeast Asia habang ang Japan at Pilipinas ay nagpaplanong magpulong sa Manila sa susunod na buwan upang pahusayin ang estratehikong ugnayan at tugunan ang mga panrehiyong alalahanin dulot ng pagtaas ng agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea. Layunin ng mataas na antas na dialogong ito na makagawa ng kasunduan sa pagtatanggol na magpapalakas sa seguridad ng rehiyon at magpapatibay sa soberanya ng mga teritoryo. Sa Hulyo eight, makikipagpulong sina Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko at Defense Minister Kihara Minoru sa mga opisyal ng Pilipinas upang talakayin ang iba't ibang issue, kabilang ang posibleng paglagda sa isang kritikal na kasunduan sa pagtatanggol. Ang kasunduan ay magpapahintulot sa mga tropang Hapon at Pilipino na magsagawa ng magkasanib na pagsasanay militar sa teritoryo ng bawat isa bilang tugon sa lumalaking paninindigan ng China sa rehiyon. Noong nakaraang taon, ay inanunsyo ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida ang pagbibigay ng Coastal Surveillance Radar sa Pilipinas bilang bahagi ng bagong programa ng tulong sa seguridad ng Japan. Binigyang diin naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga benepisyo ng kasunduan para sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Bilang suporta sa pagpapatupad ng batas sa dagat ng Pilipinas, nangako ang Japan na magbibigay ng karagdagang patrol vessels, kagamitang pangseguridad at radar. Sa mga nakaraang taon ay naghatid ng Japan ng isang dosenang patrol ship sa Pilipinas na ginagamit ngayon sa West Philippine Sea. Ang Japan din ay may sariling alitan sa China tungkol sa mga isla sa East China Sea. Nagkaroon ng sunod-sunod na tensyon sa pagitan ng mga barko ng Chinese at Philippine Coast Guard at Navy sa West Philippine Sea. Kamakailan ay naganap ang matinding komprontasyon kung saan nasira ang dalawang supply vessels ng Philippine Navy dahil sa aksyon ng Philippine Coast Guard na nagdulot ng pagkasugat ng maraming Pilipinong marino at pagkuha ng mga C C G sa pitong rifles ng Philippine Navy. Nagsampa na ng protesta ang Pilipinas laban sa China at humiling ng kabayaran at pagbabalik ng mga rifles. Inakusahan naman ng China ang Pilipinas ng pagpasok sa teritoryo nito. Bilang tugon, nagpahayag ng pagkabahala ang Japan at iba pang mga kaalyadong bansa, kabilang ang Estados Unidos, na inulit ang pangako nitong ipagtatanggol ang Pilipinas sa ilalim ng nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty.
Ayon sa tagapagsalita ng U S, ang kanilang pangako sa kasunduan ay matibay at naninindigan sila kasama ang Pilipinas. Kinondena naman ni Pangulong Marcos Junior at iba pang mga opisyal ng Pilipinas ang pag-atake ng mga Chino na itinuturing nilang labag sa batas at sinadya. Hindi nila ito tinawag na armadong pag-atake na mag-uudyok sa kasunduan ng pagtatanggol ng Pilipinas at U S. Ang bagong pambansang mapa ng China na inaangkin ng karamihan ng South China Sea ay nagpalala sa tensyon. Ayon pa sa Pangulo ay hindi dapat ikalito ang mahinahon at mapayapang katangian ng Pilipinas. Aniyay sa kasaysayan ay hindi pa kailanman nasakop ang Pilipinas ng anumang dayuhang kapangyarihan dahil sa kabayanihan ng ating mga ninuno. Naglabas ng mapa ang China na nagdulot ng matinding pagtutol mula sa India, Malaysia, Vietnam, Indonesia at Pilipinas dahil sa kanilang mga nakikipagkumpetensyang claim sa rehiyon. Agad nagsampa ng reklamo ang India na agad namang sinundan ng iba pang mga bansa na naggigiit ng kanilang soberanya sa pinagtatalunang lugar. Binanggit naman ng Pilipinas ang twenty sixteen desisyon ng Arbitration Tribunal sa The Hague na nagpapawalang bisa sa malawakang pag-angkin ng China sa South China Sea. Ipinagtanggol naman ng China ang kanilang mapa at sinasabing bahagi ito ng pagsisikap na iwasto ang mga problema sa mapa. Kasabay nito, nagsimula ng negosasyon ng Japan at Pilipinas para sa kasunduan sa pag-akses upang magsagawa ng mga magkasanib na pagsasanay militar. Inanunsiyo ni Punong Ministro Kishida ng Japan ang pagkakaloob ng Coastal Surveillance Radar at mga patrol vessels sa Pilipinas bilang suporta laban sa pagiging mapamilit ng China. Hiniling ni General Romeo Brawner Junior, hepe ng militar ng Pilipinas, na ibalik ng China ang mga nasamsam na rifles at bayaran ang pinsalang idinulot ng kamakailang insidente sa Second Thomas Shoal. Inihalintulad niya ang mga aksyon ng China na tulad ng pamimirata at binigyang diin ang iligal na pag-agaw ng mga kagamitang pandagat ng Pilipinas. Patuloy na nananawagan ng Pilipinas para sa mapayapang resolusyon sa mga alitan sa South China Sea habang pinapalakas ang depensa sa pamamagitan ng international na pakikipagsosyo. Ang Pilipinas ay lumalapit sa Japan upang mapahusay ang seguridad at igiit ang mga teritorial na pag-angkin. Sa pagbisita ni Punong Ministro Kishida sa Maynila, ipinahayag niya ang suporta ng Japan, kabilang ang pagbibigay ng mga patrol vessels at iba pang mga kagamitan sa pagtatanggol. Ang Reciprocal Access Agreement ay inaasahang mapapadali sa magkasanib na pagsasanay militar na magpapalakas sa capability ng parehong pwersang Hapon at Pilipino.
Bukod sa depensa, binigyang diin ng pamumuhunan ng Japan sa infrastruktura ng Pilipinas tulad ng subway project sa Maynila. Si Senate President Juan Miguel Zubiri ay nagpahayag ng optimismo sa pagpapalakas ng relasyon ng dalawang bansa at kinikilala ang Japan bilang isang matatag na kasosyo sa kalakalan, seguridad at pag-unlad ng Pilipinas. Ang mga diplomatikong pagsisikap ng Pilipinas, kabilang ang mga protesta laban sa mga aksyon ng China at ang mga kahilingan para sa mga reparasyon, ay sumasalamin sa kapasyahan nitong ipagtanggol ang integridad ng teritoryo nito. Habang nagpapatuloy ang tensyon sa South China Sea, ay patuloy na humihingi ng suporta ang Pilipinas sa mga kaalyado nito. Ang Estados Unidos na muling nagpatibay sa mga obligasyon nito sa kasunduan ay nagbabala sa China laban sa mga karagdagang probokasyon. Ang umuunlad na geopolitical landscape sa rehiyon ng Asia-Pacific ay nagpapakita ng kahalagahan ng matibay na alyansa at estratehikong pakikipagsosyo. Ang Japan at Pilipinas sa pamamagitan ng kanilang pagtutulungang pagsisikap ay nakahandang gampanan ng isang mahalagang papel sa paghubog ng hinaharap na arkitektura ng seguridad ng rehiyon. Ang pagsisikap sa kasunduan sa pagtatanggol sa pagitan ng Japan at Pilipinas ay nagpapakita ng isang estratehikong pagkakahanay na naglalayong kontrahin ang mga agresibong aksyon ng China sa South China Sea. Ang partnership na ito ay pinahusay ng suporta ng Estados Unidos at iba pang mga kaalyado sa rehiyon ay mahalaga para sa pagpapanatili ng katatagan ng rehiyon at pagtataguyod ng international na batas maritime. Habang nagpapatuloy ang mga negosasyon, ang matagumpay na paglagda sa Reciprocal Access Agreement ay magmamarka ng isang bagong kabanata sa pakikipagtulungan sa pagtatanggol ng Japan-Philippines na magpapatibay sa kanilang pangako sa isang ligtas at maunlad na Asia-Pacific.